Iniimbestigahan ng mga pulis kung may kasabwat ang buntis na naghiwa umano sa sariling tiyan at saka tinahi rin ito matapos magluwal ng sanggol. Gusto rin ipasuri ng mga otoridad ang lagay ng pag-iisip ng ginang. Mula sa Maynila, maiulat on the spot si J P Soriano. J P?
June, inirekomenda na ng Manila Police District na sumailalim sa psychiatric test ang babaeng humiwa sa kanyang tiyan para ipanganak ang sanggol sa kanyang sinapupunan. June, ayon kay Senior Inspector Joselito De Ocampo ng M P D Homicide, ito raw ay para malaman kung nasa tama, tama bang pag-iisip ang babae. Dagdag pa ng M P D, June, ano man ang naging intensyon ng babae dahil namatay ang sanggol, meron daw siyang pananagutan sa batas. Pero June, duda ang pulis sa ngayon kung talaga bang mag-isa lang ang babae nang ginawa niya ito. Kaya gusto talaga nilang malaman kung uh, talaga ba bang, talaga bang wala siyang kasama ng uh, isasaryan niya ang kanyang sarili. Kung nagkataon kasi may pananagutan din sa batas ang mga kasama nito. Ano mang araw ngayon, June, ay sasampahan na ng reklamong intentional abortion ng babae. Hirap pa rin ang pulis, ang uh, pulisya, June, na makakuha ng salaysay mula sa babae at ang kanyang mga kaanak. Pero nauna nang sinabi ng babae sa ospital ng Sampaloc kung saan siya unang dinala na, dinala na mag-isa niyang hiniwa ang kanyang tiyan at tinanggal ang bata at tinahiri ng mag-isa ang kanyang sarili. Sinabi rin ng mga doktor na maayos naman daw kausap at kalmado ang babae nang uh, una nila itong uh, makita. Napag-alaman din na midwife daw pala ang nasabing babae. At yan muna ang uh, latest na nakuha natin dito sa M P D. Balik po na sa iyo, June.
J P, may nabanggit ba yung mga nakausap sa kanya mga medical personnel kung ano ang uh, panig naman ng uh, ginang?
Oo. June, nung una siyang makausap ng mga doktor, doktor doon sa ospital ng Sampaloc, tinanong nila kung bakit niya ito ginawa. Uh, kagaya nga ng nabanggit natin kanina doon sa ating uh, naunang report, sinabi raw, ang nasabi lang daw ng babae, kailangan niya raw itong tanggalin dahil marami raw magagalit. Pero other than that, June, wala na hong uh, naidagdag pang uh, iba pang detalye ang uh, babae kung uh, uh, tungkol sa kanyang mga ginawa. At pero isa rin ang nilinaw niya, June, na mag-isa lang talaga siya ng ginawa niya ito. At uh, yun ang gusto talaga malaman, June, ng otoridad kung ano ba talaga yung uh, yung uh, state of mind nung, uh, nung nanay nung uh, ginawa niya itong uh, paghiwa sa kanyang tiyan. June?
Maraming salamat, J P Soriano.